Ako si Lj Mae B. Conde o mas kilala bilang Jean o Jay. Ako ay 16 na taong gulang mula sa Dagbasan, Mabinay, Negros Oriental. Isang lugar na tahimik pero puno ng kwento. Sa aming pamilya, iba-iba ang takbo ng buhay. Ang mama ko ay isang barangay official, puno ng responsibilidad at serbisyo sa aming komunidad. Ang papa ko naman ay isang auto mechanic, sanay sa grasa, ingay ng makina, at tiyagang ayusin ang bawat sira. Lima kaming magkakapatid at ako ang bunso. Sa araw-araw, nabubuhay ako sa mga bagay na mahilig kong gawin. Manood ng movies, mag-aral, mag-edit, mag-TikTok, mag-volleyball, at mag-ML. May talento rin ako sa pagsasayaw at pagluluto. Kung ilarawan ko ang sarili ko, ako yung taong friendly, flexible, at masipag. Madali akong makisama, mabilis mag-adjust, at palaging may dalang creativity sa kahit anong ginagawa ko. Ito ako, si LJ, isang simpleng bunso na may malaking pangarap at pusong handang matuto at makipagkaibigan sa mundo.